Tara, samahan niyo ho kami ni Yinno sa kanyang pumpkin patch experience, mga mates. Ngayong Halloween season, nagpasya kaming maghanap ng kakaibang paraan para ipagdiwang hindi lang costume o candies, kundi isang araw na puno ng saya sa pumpkin patch. Habang bumabagtas kami sa mahamog na kalsada ng kanayunan, ramdam na ramdam na ang simoy ng taglagas. Malamig, may halong amoy ng tuyong dahon, at parang may pahiwatig ng Halloween sa hangin. Pagdating namin sa farm, sinalubong kami ng tanawin na parang galing sa kwento. Daan-daang kalabasa sa iba't ibang laki at hugis, nakahilerang parang maliliit na araw sa gitna ng bukirin. Habang naglalakad, ang mga bata abala sa pagpili, nagtatawanan, at paminsan-minsan ay natitisod sa putik. Kasama ang mga matatanda syempre. May ilan ding mga dekorasyon, mga batang bruha, bampira, at mini skeletons, at nakakatakot na clown na para sa trick or treat. Tila bang araw ng lagim para sa mga bata at nakakatuwang dekorasyon naman ho para sa mga matatanda. Pagkatapos ng pagod na paglalakad, dumiretso kami sa kafe sa tabi ng farm. Umorder kami ng mainit na chocolate at mga donut na may cinnamon sugar. Habang nakaupo, pinapanood naming unti-unting dumilim ang paligid at nagsisindi ng mga ilaw sa paligid ng patch. May mga carved pumpkins na kumikislap. Bawat isa may kakaibang mukha, mula nakakatawa hanggang medyo nakakatakot. Habang pinagmamasdan ko yon, naisip ko kung gaano kasaya ang ganitong simpleng tradisyon. Lumabas, magpakasaya, madumihan ng kaunti at sabay-sabay maghanda para sa Halloween. Hindi kailangang engrande o magastos. Minsan, sapat na ang kalabasa, tawanan at mainit na tsokolate sa malamig na panahon. At nagsimula na sa mission, hanapin ang perfect pumpkin para sa aming Halloween lanterns. Siyempre, hindi naging madali. Ang daming magaganda. May bilog na parang cartoon, may patagilid, at may iba na may kakaibang karakter, parang may sariling ngiti. Umuwi kaming pagod pero masaya. May dala-dalang kalabasa, putik sa sapatos, at kwento na siguradong uulit-ulitin. Kung naghahanap ka ng paraan para damhin ang Halloween spirit ngayong taon, subukan mong pumunta sa Pumpkin Patch. Puno ito ng kulay, ng halakhak, at ng magic ng taglagas. Isang karanasang hindi mo malilimutan. Ito po ay matatagpuan sa Burley Road, Menston, at hanapin sa Google Maps ang Brookley Pumpkins.